Kapatid, dito tayo sa Pateros, Simba tayo. Ito yung Pateros Church. Ayan o. Pateros Church. Sisimba tayo mga kapatid. Linggo. Ito. Kita nyo dyan. Ayan.
Lahat ng Manya ay
Ayan ang Pateros Church. Simba tayo.
Mayroong Bible at mayroong Unity Candle. Ah, hindi yan kasama sa kasal. Ano po? And pagka ko po'y tinatanong, pag ako magkakasal, sasabihin na, Father, kailangan po ba ng Bible? Kailangan ba Unity Candle? Ah, sabi ko, hindi. Eh, nakabili na kami ng Bible. O sige, dalhin niyo po. Pero, alam niyo po, sinasabi ko, hindi kailangan. Kasi pagkakasal, binibless yung Bible, iniiwan lang naman sa simbahan. Ha? Hindi naman inuwi ng mga kinakasal. Ha? So, ang ginagawa ko, pag ako po ang nire-request na magkasal, hindi ko pinabibili ng Bible. Alam niyo ang pinapabili ko? Ha? Huwag na kayong bumili ng Bible, huwag na kayong bumili ng Unity Candle. Ang bibili niyo ay... Pagka sinasabing Bible, hindi ibig sabihin kailangan, ha, pagka nagbabasa ka ng Bible, ha, hindi kailangan intindihin mo. Ha? Kasi ang Bible, unang-una, hindi yan kailangan intindihin. Ang Biblia ay isang kwento, isang love letter. Okay? Ang Biblia katulad ng isang love letter. Well, ang problema ngayon, ha, wala nang nagsusulatan na mga nagmamahalan. Ha? Sino sa inyo nakatanggap ng love letter? Wala na. Ang natatanggap ninyo, galing sa Meralco. Ha? Natatanggap nyo galing sa The Email. And then binuklat ko. Ha? Hindi naman cutting the Bible, basta binuklat ko lang siya. And then pagkabuklat ko sa Bible, ang aking pong nabuklat ay Ebanghelyo ni Matthew. Matthew six. Ha? Matthew six and then chapter twenty-two. And then kasunod niyon. Ah, mahaba, medyo mahaba. Pero chapter six, ah, and then verse twenty-two, kasunod. Pag mayroon kayong Biblia, babasahin niyo yon, ha? Pagdating niyo sa bahay. Binuksan ko siya. And then, nung binuksan ko siya, wala. Pagkatapos ko siyang binasa, <clears throat> nilagay ko siya sa tabi ng ulo, uh, ng aking higaan. And then, kinaumagahan, hindi ko alam, nawala yung Biblia.
Nanakop sa naroroon ng mga yumao, na matatagpuan At nabuhay na muli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon na pumunta parito at huhukom sa mga mabuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Dapat na makatulong sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Inyo po ang lahat. Hmm. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglay ang pag-ibig ni Kristo.